Kung meron po tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much? How much do you value the truth?
Sobrang dismayado at may babala ang mga retiradong general laban kay Senador Ping Lacson sa ginagawa nitong investigasyon in aid of legislation patungkol sa anomalya sa flood control projects na trilyon ang naibulsa ng mga buwaya sa Kongreso. Pilit kasing pinagtatakpan ni Lacson at Sotto ang utak sa lahat ng pagnanakaw sa bansa na si Martin Romualdez at Zaldy Co, kahit pa malinaw pa sa sikat ng araw ang kaliwa't kanang ebidensya laban sa dalawa. Matatandaang nilaglag ng dating security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na si Orly Regala Guteza na isa ding Navy ang pagkakasangkot ni dating speaker na si Martin Romualdez na pilit pinagtatakpan ni Ping Lacson at Tito Sotto na siya mismo ang nag-deliver ng male-maletang pera sa mansyon ni Romualdez at Zaldy Co. Imbis na paniwalaan ang whistleblower na ito, ay naghanap pa ng butas si Lacson at Sotto upang ipawalang bisa ang kanyang mga testimonya laban sa dalawang buwaya sa Kongreso.
Sa panahon pong ito, isa lang ang kalaban natin. Ang mga mandarambong, ang mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan. Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulay, walang pula, walang berde, walang dilaw, walang pink, walang puti. Isa lang po ang kulay natin. Isa lang ang kalaban natin. Dapat pare-pareho tayo ng tinig. Iisa ang gusto nating mangyari. Panagutin natin ang mga mandaraya, mga magnanakaw na mambabatas na ninakaw ang kaban ng bayan habang ang mga tao'y naghihikahos, habang ang mga bata'y nalulunod dahil sa mga flood control na dapat na nangyari. Dapat sana, kung nagawa yung mga flood control na yan, yung batang nahulog sa manhole, yung batang pumasok sa eskwela, na nahulog sa ilog at inanod at namatay, hindi dapat namatay. Kung meron po tayong mambabatas, kung mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much?
How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi nyo yan testigo dyan sa Senado. Resource persons nyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin nyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung merong mga nagnunotaryong hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan. Nilabas niya na nga yung katotohanan, yung nalalaman niya. Despite all odds, sabi niya, ito po ang totoo. Sila yung nagdala. Aba, eh, 48, 2.2 million po yung dinala niya na pera ni Eric Yap doon sa bahay ni... Hindi mo gustong malaman ano nangyari doon? Pagtatakpan mo. Tsaka huwag niyo pong pakialaman yung mga testigo dyan sa inyo. In aid of legislation po kayo. Kung meron kayong batas na nililimbag, assuming na meron, yun ang atupagin nyo. Huwag niyong pakialaman yung mga testigo dahil yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Hindi nyo po yan testigo. Pasiklaban kayo ng pasiklaban, pinagtatakpan nyo yung mga may sala. Kano po ba? Tigilan nyo po. Huwag nyo pong ganyanin, huwag nyo pong salbahihin ang mga witnesses. Proteksyonan nyo po dahil sila ay umaamin ng kanilang kasalanan. Pero yung pinakamay kasalanan, hanapin natin, panagutin natin, ikulong natin. Nakakapag-init po talaga kayo ng ulo. Nakakadismaya. Sayang ang boto. Bakit kayo nandyan? Puro kayo magnanakaw. Tamaan. Ay nako, makakapagmura tayo dyan talaga. Tamaan eh, magalit ka na kung tinatamaan ka. Puro kayo magnanakaw. Kung sino kayong mga magnanakaw dyan na dapat mga mambabatas kayo na para kayo sa bayan. Di na kayo nahiya sa balat nyo. Di na kayo nahiya sa mga anak nyo. Kakainis kayo. Mga kababayan, isa lang po dapat ang tinig natin. Hanapin natin yung mga magnanakaw na yan. Wala na po tayong pagkakaiba-iba. Let us stand united. Hanggang sa ngayon po, niloloko pa rin nila tayo, kaya ako nagagalit. Niloko na nga tayo. Ngayon gusto pang pagtakpan. Gusto pa tayong lokohin pa rin muli. Ay kagagaling ng mga hindi abogadong yan, no? Di na kayo nahiya sa balat nyo.
Gusto niyo pa kami ulin lokohin? Hindi ba kami, wala ba kami mga isip? Hindi ba namin nakikita yung ginagawa niyo? Kayo lang ba may ulo? Kayo lang bang matalino? Anak ng tinapay kayo, anak kayo ng torping baka, tinamaan ng putya. Tigilan niyo po. Please lang po. Kung ayaw ninyong mas magkagulo, pinakitaan na po kayo ng bayan, ng puwersa ng taong bayan. Galit na po ang taong bayan. Hindi lang po yan sa Maynila nangyari. Buong mundo po ang pagtitipon. Ipinakita ang pagtutol sa ginagawa ninyo. Huwag niyo na pong pagtakpan yung mga katulad ninyo. Huwag niyo nang sagipin. Panagutin niyo. At tumawag din kayo ng katulad ninyo. Wala po yang immunity. Kasalanan po yan. That is a crime. Anong immunity? May immunity kayo from committing crimes? Wala po yun. Wala pong interparliamentary legislative immunity. Tawagin niyo po at panagutin niyo. Hindi yung mga testigo lamang ang tinatawag ninyo para malaman ninyo kung ano ebidensya nila. Para mapagtakpan ng abogado nila yung mga ebidensya nila. Tumawag din kayo. Umaresto rin kayo. Mga kababayan, patuloy po nating bantayan para sa kapakanan ng ating mga anak, ng ating mga apo, para sa kaligtasan nila. Hindi dapat namamatay ang estudyante sa baha. Nahuhulog, nalulunod. Awa kayo dun sa mga bata na dapat sana maganda pa ang buhay. Kung ginawa ninyo yung flood control, hindi dapat nalunod yun. Eh kung anak niyo yun, eh kung apo niyo yun, gusto niyo yun? Sana nga eh, no? Para yung karma.
Tungkol ito sa umiinit na banatan, patutsadahan between Senator Lacson and Congressman Kiko Barzaga, na itong latest post ni Senator Lacson, idinamay niya na ang nanay ng kongresista, si Mayor Jenny Barzaga ng Dasmariñas, Cavite. Eh, ito. After passing yesterday about a crazy cat meows and an annoying barking dog, Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson reposted today, now directly named Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga and his mother, Mayor Jenny Barzaga of Dasmariñas City. Okay, basahin ko sa Tagalog ah. Nandito Tagalog oh.
Post ni Lacson, ramdam ko ang ating kaibigan na si Mayor Jenny Barzaga. Yan po ang nanay ni Congressman Kiko. Bilang mayor ng Dasmariñas City, abala na siya sa paglilingkod sa kanyang mga nasasakupan. Ang huling bagay na kailangan niya ay ang kasamaan ng mga taong ginagamit ang kondisyon ng kanyang anak na si Kiko para isulong ang pansariling agenda sa politika. Okay. So, medyo mabigat ito. Bakit nadamay ang nanay? <laughs> Napikon na ba? Unang punto na gusto kong i-highlight is yung kondisyon ng kanyang anak. Nag-i-insinuate ba ang senador na may diferensya ang pag-iisip ng kongresistang Kiko? Yan din ang birada sa kanya sa Kongreso, na iba ang pag-iisip ng batang ito. <laughs> At inamin naman niya. Inamin ni Congressman Kiko, he is crazy, he is full. Paano ba niya sinabi yan? Sabi niya, yung pakikipaglaban niya kay Romualdez at ang Pangulong Marcos Jr. mismo, dahil binabanatan niya, is a political suicide. And it's only, ang gumagawa na lang noon ay mga crazy people like me. Yes, may konting pagkawirdo ang pananalita o galaw ni Congressman Kiko Barzaga. Out of the box. Hindi siya ordinaryo. Kaya nga, sabi ng isang kongresista, hindi na gawaing ordinaryo yan. Yung ginagawa niya, meow, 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 kung ano-ano ginagawa. It's not ordinary anymore. Sabi ng isang doktor na kongresista, si Congressman Garin, I am a doctor, I am also a mother, and I parang naawa siya sa kongresistang oh, sumagot ngayon si Kiko. Okay, anong gawain ng ordinaryong kongresista? Magnakaw? Patay. Mas gusto ko na lang Mas gusto ko na lang ang isang Kiko Barzaga na nagmiyaw-miyaw-miyaw-miyaw, na parang kakaiba ang pananalita, kakaiba ang galaw, kailang lumalaban siya sa korupsyon. Kaysa yung mga, I don't know, how do I call them? Tahimik, ordinaryong congressman na parang walang nakikitang korupsyon na nangyayari sa bansa. Oh, to me, mas kapuri-puri, mas kahanga-hanga ang ginagawa ngayon nitong batang kongresista at saludo ako sa batang kongresista nito. Sana dadami pa ang katulad niya. Oh, mga ilan lang sila na lumalaban sa korupsyon eh. Barzaga, Toby Tiangco. Yung mga maalala ko lang ha, dagdagan nyo na lang, Toby Tiangco, Albee Benitez, nagsasalita rin si Edgar Erice, Congressman Ungab, Congressman Pulong Duterte, Duke Frasco. Yan, mangilan-ilan lang sila. Of course, Congressman Leandro Leviste. Mangilan-ilan lang sila na lumalaban sa korupsyon. Eh, how about the rest? Wala lang. <laughs> Tahimik lang. Oh. Talagang kakaiba ang pag-iisip at kilos nitong Kiko Barzaga and I like it. <laughs> I like it. Oh. Ito, next na ano niya is kasamaan, sabi niya. Ang huling bagay na kailangan niya ay ang kasamaan ng mga taong ginagamit ang kondisyon ng kanyang anak na si Kiko para isulong ang pansariling agenda sa politika. So, nag-i-insinuate ba si Senator Lacson na itong si Kiko Barzaga ay mayroong nagdidikta sa ginagawa niya? Yan ang pagkakaintindi ko dito ha. Opinion ko lang ito. Sino? Meron bang amo ni Congressman Barzaga na nagdidikta sa kanya, ganito ang gawin mo, ha? Ganyan ang sasabihin mo? I don't think so. Mamaya, ituro na naman ng mga Duterte. Duterte ang nagdidikta kay Congressman Barzaga. No way! O baka mamaya ituro nyo si Senator Marcoleta. No way! Opinion ko lang ito. Sariling desisyon, sariling, basta diskarte ni Congressman Barzaga ang ginagawa niya. Wala siyang ano, wala siyang mga grupo o tao na nagdidikta sa kanya. Kasi nakita niya yung malaking problema. Ano yung malaking problema? Korupsyon ng namumuno ngayon at gusto niyang labanan itong korupsyon. Kasi handa siyang ano, kaya nung winarningan siya ni Sandro Marcos na magsalita ka lang ng magsalita, freedom of speech mo yan, kailang watch out for the consequences of your words. Oh, anong sagot niya? I am a willing sacrifice. I'm a willing martyr of this revolution, peaceful revolution, for the sake of the Filipino people. Tingnan nyo, hindi naman siya nananawagan ng violence. I like it. Kasi kung violence ang kanyang panawagan, no way, hindi na pwede. Ang kanya lang, social media lang. May konting patawa, meow, meow, meow. Basta, super galing. And good luck sa laban ng Lacson Barzaga. Sino kaya ang mananalo?